Posibleng hindi umubra sa Senado ang charter change. Ayon kay Senator Cynthia Villar, nakikitang boboto laban dito ang pitong senador, kabilang siya at apat na kaalyado ni Pangulong Marcos Junior Giit ng senadora, sinasabi lamang ng ilang mambabatas na economic provisions lang ang pakay nila. Pero wala na raw makapipigil pa kapag ginalaw din ang ilang probisyon ng ating konstitusyon. Dagdag pa ni Senator Villar, mas gusto raw po Mas gusto raw po ng mga negosyante na paigtingin ng ating pamahalaan ang pagpapatupad ng Ease of Doing Business Law. Dapat din daw hong pagtuunan ng pansin ang problema sa korupsyon.
Samantala, umalis na sa Benham of Philippine Rise ang uh, dalawang Chinese vessel na namataan po sa ating teritoryo. Sa isang panayam, kinumpirma ni Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad na wala na sa ating exclusive economic zone ang dalawang barko noon pang Sabado. Biyernes nga nang makita ang dalawang research vessel ng China sa Philippine Rise base sa mapang ipinost ni U S Maritime Security Analyst Ray Powell sa social media platform na X. Galing daw ang dalawang barko sa Guangzhou, China at binaybay ang Luzon Strait. Ayon naman sa Philippine Navy, posibleng magtangka ulit na pumasok sa ating teritoryo ang mga Chinese vessel. Kaya magsasagawa sila ng air surveillance sa Philippine Rise na nasa silangang bahagi ng Northern Luzon na mayaman sa langis at iba pang marine resources.
Posible ho naman daw hong bumuo ng grupo ang Pilipinas, Japan at India para paigtingin ang pagtutulungan ng tatlong bansa. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Teresa Lazaro, tutu- tututukan nito ang mga sektor ng seguridad, ekonomiya at teknolohiya. Daraan pa ang planong tri- trilateral cooperation sa mga pag-uusap.
Nasa Melbourne, Australia naman ang Pangulong Bongbong Marcos Junior para dumalo sa ASEAN-Australia Special Summit. Magkakaroon din siya ng bilateral meeting kina Cambodian Prime Minister Hun Manet at New Zealand Prime Minister Christopher Luxon. Kabilang sa mga nakatakda nilang talakayin ang climate change at maritime issues. Makikipagpulong din ang Pangulo sa mga business leader. Bago umalis sa bansa, sinabi ng Pangulo na magandang pagkakataon ng summit para pasalamatan ng Australia sa kanilang suporta sa Pilipinas pagdating sa issues sa West Philippine Sea. Ito ang ikalawang beses na nagpunta ang Pangulo sa Australia sa loob lamang po ng isang linggo. Miyerkules nang bumiyahe si P B B M para sa isang state visit kung saan nagsalita rin siya sa harap naman ng Australian Parliament.
Nanawagan po naman si Senador Koko Pimentel sa mga politiko na iwasang Makisawsaw sa pagbibigay po ng mga ayuda. Baka raw kasi nga akalain ng publiko na galing ang tulong sa kanilang bulsa. Binigay po na halimbawa ng senador ang four-piece Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S at Tupad Program. Ihiwalay ko yun na four-piece at yung nga pong A I C S at Tupad Program. Pwede ho naman daw ho magpahatid ng mensahe ang mga politiko pero dapat silang palabasin oras na magsimula ng pamimigay po ng ayuda. At may panukala nga daw ho ngayon na magkaroon po ng review sa lahat ng ayudang ito dahil mukha pong ang dami na hong umano'y binibigay ng mga ayu-ayuda. Opo, at meron po mga kwestiyon sa integridad ng pamimigay nito.
TedFailonandDJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.